Naaresto ang isang nagpapanggap na pulis matapos na kikilan ang isang taxi driver sa kahabaan ng East Street, Ayala Center, Barangay San Lorenzo, Makati City, pasado alas 8:10 kagabi. Kinilala ni Southern Police District Director Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft ang suspect na si Lenard Atienza E. Albuero, 20 years old. Base sa ulat ng pulisya, lumapit ang isang taxi driver sa isang security guard na si Ayes E. Berida, 43 years old, ukol sa isang lalaki na kanyang pasahero na nagpakilalang pulis at hinihingian siya ng pera. Dahil dito, pinuntahan ng security guards at ng taxi driver ang nagpakilalang pulis at hinihingian ng ID na magpapatunay na pulis ito dahil bukod sa posas, t-shirt at sombrero ng pulis, wala itong nakasukbit na baril. Dahil sa walang maipakita na ID o badge, dinala ang dalawa ng itong pekeng pulis sa Makati City Police Ayala Police Substation. Nahaharap naman ngayon ang suspect sa paglabag sa Article 177 o Usurpation of Authority at paglabag sa Article 179 o Illegal Use of Uniforms and Insignia of RPC. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.